Video uli ako. Bahala na. Magpabasa na ako dito. Para makuha na ko to ng ano. Um, uh, mababasa. Nababasa actually ito cellphone pero bahala na. <laughs> Ayan ito. Oh. Ayan, nasa tabi ng bahay namin yan. Ayan na. And dito sa kalsada, grabe ang baha.
So sundan ko lang, sundan ko lang itong ano, para may ano na ako. Meron lang akong update and development ng severity ng ano ng sitwasyon dito. Ay, ayan, yung mga kalamansi nagkandalaglagan. Ito yung ginawa ko kahapon na hagdan, sumakit ang likod ko. Kaya ngayon safe na sila maglakad dito. Ayun. Ah, okay, bababa lang ako dito para makuha na ko ng video itong sapa. Sinasakripisyo ko na itong cellphone. Lagyan ko sana ng plastic, kaya lang di pala pwede. Ayan. Ayan, so babalik ko ang ka- camera. Ayun yung hagdan na ano namin pataas dun sa bahay. Puro tubig na. Um, yung bato na nakaharang, ayan na parang bumubulwak na ang dating, oh. At ito na ngayon yung sapa. Mukhang inano din naman yung mga mga hose ng tubig. Saglit na ako mag-video nito dahil sa inuulan yung ano, actually. Ah, ito na nga, bumigay na yung ano. Wala na, nasira na yung gawa ko. Agoy. Sayang yung effort ko. Oh, sorry lang. Ay, nasira na nga yung gawa ko na ah, balon. Pinaghirapan ko ng ilang ano. And ito kasi ginab... Ay, ito na. Inanod na yung isa kong ano. Inanod na yung pinaghirapan ko na ah, kinuha ko na. So, umuulan pero bahala na, lumabas ako para ma-videoan to. Hindi ito kasing uh, mas malakas ito kanina. Pero ngayon lang ako lumabas na mag-video kasi yan, naubos kagad yung anong battery, hindi na makapag gamit ng flash. So, ganito lang ito ka dilim, kaliwanag.
Pero at least kita na kasi madaling araw na naman. So ito yung hagdan na ginawa ko kahapon kasi lagi maraming nadudulas dito. Kaya sumakit ang likod ko. Hindi na ako makapagbuhat dahil sa minabalik ko ito kahapon. Uh, sana kita, medyo kita naman ah. Ayan, medyo bahala na, nagpaulan na muna ako para makuha na ko ito ng ano, itong sitwasyon dito sa baba. Ganito kalakas ang tubig. Tuloy-tuloy ko na dito. So, talagang ilog na ilog ang naging dating. Uh, mas malakas ito sa nangyari ng last year. Mas malakas ito. Uh, sana nga tumigil na at medyo humupa-hupa na. Kanina ang lakas ito, hindi lang ako makapag-video. So itong ginawa ko dito na balon, ito rin talagang kinakatakot ko nung baka ako pagdating ng oras ay iaanod lang. So fortunately hanggang ngayon, intact pa naman siya. Hindi pa naman umaabot sa maapawan talaga to. Kaya yung itong ibabaw nito na simento ako na itong kalahati, wala pa sa kalahati. Pero mukha namang okay pa naman siya. So, ayun. Sobrang lakas ng, hindi lang kasi maliwanag eh, di makita. Pero grabe ang ano, grabe ang tubig. As in, grabe. Tama talaga yung warning ng N D R R M C. Ano ba yun? Mayroong warning na severe, ano nga, severe rainfall. So, flash flood, landslide, mga ganon. So, ito nga. Yung maliit na sapa namin, ganito na kalaki. Anyway, halos abot na dito sa, ano, sa tulay. Ang daming inaamot, inaanod na mga, mga debris. So anyway, nababasa ang cellphone ko kaya akyat na ako. Gusto ko lang makuha lang to ng ano, ng ebidensya. And ito, balikan ko tong ginawa ko na hagdan. So ngayon, safe na tong mga maglalakad dito.
Dati kasi ang daming nadudulas eh. Ah, ito naman yung galing sa amin, no? Naging instant, ano na rin, instant creek na, oh. Pahupa na nga actually. Pahupa na yung ulan. Di tulad kanina. So, yun lang. At kinakailangan magligpit sa loob. Daming damages. And ito na rin to dito. Nagsipagkatasa na yung mga, ayan, oh. So, baha na rin dito sa may part na ito. Nilagyan ko na nga mga harang-harang dyan, pero pumasok na rin ang tubig. Uh, sana hindi na abutin tong freezer. Inakyat ko na rin yung mga ibang gamit. Ay, July twenty-four, may severe uh, rainfall warning. And totoo nga, dahil ito, yung gawa namin dito parang kwarto-kwarto, ginawa ng ano, naging instant swimming pool na. So, yun. Inakyat ko na kanina yung mga gamit. Sana itong iba hindi naabutin. So, kunan ko lang to ng ano, ng ebidensya. So, nagkaroon to kanina ng ano dyan. Hindi ko, ma- hindi ko makapag video kanina kasi lobat na yung, bat, yung ano, yung battery ng cellphone. Hindi makagamit, makagamit ng flashlight, makagamit ng ilaw. So, ang dilim. Kaya hindi ako nakapag-video kanina. Ngayon, medyo tumigil ng konti ang ulan. Medyo naka sixteen, ano na yung battery, sixteen percent. Uh, video ako ngayon. Ayan siya. And lumiliwanag na rin ng tama-tama. Past five o'clock na, meron na konting liwanag. Bibidyoan ko mamaya sa labas.